Itong napakagandang lugar guys, ito po sa Libertad, no, Barangay Libertad, Barangay Libertad, Kananga, Leyte. Ito po guys ang pinakamagandang lugar dito sa Leyte, no, dahil po may malagitna na bundok sa lugar ng ito. Ito guys yung nasa tabi ng bundok guys. Ito po yung mababa. Ito po yung lugar namin guys sa likod guys. Yan po ang lugar ng Sitio Masanib Dos. Ito po ang lugar po namin na sobrang gandang view at marami pong kahoy guys. Punong kahoy. Hindi po makailan guys na sobrang gandang view guys. Dahil po ito mga tao dito guys, napakaalaga ng puno guys, no. Sobrang marami pong puno guys at makapal po ng puno po dito sa aming lugar. Dito sa Leyte, Kananga, Leyte. Ito po ay nakita ng Barangay Libertad, no. Kananga, Leyte. Ito po sa likod guys. Ito po yung Sitio Masanib Dos na covered po ng Barangay Tagaytay, Kananga, Leyte. Yung bundok po guys, yung nakatabi, yung nakausli po konti guys, yung na sa gitna, no. Ito po yung ano guys ng Mahawan. Line po ng Mahawan guys, pero yan po ang bundok po guys, yung sa baba guys, yung kalsada papuntang Manila guys. Diyan po dadaan ang bus pagpupunta po ng Manila. Yung mga sasakyan guys, diyan po dumadaan papunta ng Manila. Yun po ang lugar po guys, no, napakaganda, marami pa pong puno guys. Hindi po kalbo, hindi katulad po ng Diwalwal sa Davao guys. Maalaga po sa puno yung mga tao dito guys. At saka dapat pag-ingatan natin ang kalikasan, lalo na sa climate change, lalo na ngayon sa sobrang init. Halos sobrang init dahil wala na pong makasangga sa ano natin, sa pag sumikat na yung araw dahil wala na pang puno. Pero dito sa amin guys na napaka marami pang puno guys. Hindi po kalbo guys, talagang maalaga po ang mga tao dito. Kaya guys, dapat pag-ingatan natin ang kalikasan, alagaan natin ang mga puno. Pag puputol po tayo ng puno guys, kailangan mag-iwan po tayo ng seedlings para po maitanim natin, para may kapalit din ang kinukuha natin ng puno sa kalikasan, para hindi po tayo sisingilin balang araw sa huli. Tayo po ang sisingilin ng kalikasan sa huli. Kaya ganito nagka-climate change. Yun, dapat pag-ingatan natin ang ating kapaligiran at ang kalikasan, pangalagaan natin para sa kapakanan, para sa kinabukasan, sa susunod na henerasyon, para sa kinabukasan ng ating mga anak at saka yung mga apo sa mga ano pa, sa sumusunod. Yun lang guys. God bless us all. Thank you so much sa inyong pagsuporta sa aking pagbablog. Thank you very much. Thank you.